Para sa uban diha nga gustong mangutana, welcome mo mangutana between two parties. O naari mo mangutana sa MCGI, oh no, Church, sa Iglesia sa Dios kay Kristo Jesus. Pwede kayong magtanong sa kanya kay Bro Jared. Pwede rin kayong magtanong kay Bro Jando. Be specific lang, tapos dapat nakalinya kayo dito kung gusto kayo magtanong, okay? So, you have at least 3 consecutive questions para ma-spread lahat niyang na inyong isipan. Okay, first na magtanong, saan mo i-address, Bro J? Kay Bro Jared. Mamaya na.
Magandang gabi, Jared. Mabait na bata. Magaling sa diskusyon. Ang pangalan ng iglesia na kinaaniban mo ay Iglesia sa Diyos kay Kristo Jesus. Okay ba? Tama ba ako? O sige. Kasi, clarification muna. Kasi ang aral ninyo ay Biblia lamang. Tapos ang tanong ko, saan mababasa word for word, talata ng Bible, Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus? Mayroon ba yan mababasa o wala?
Meron. Nasa 1:1 hanggang 2 ng unang Korinto.
Basahin mo. Sige.
Iglesia ng Diyos na binanal kay Kristo.
Adi yan ang tanong ko.
1:1 hanggang 2 ng unang.
Word for word.
Sagot ko na.
Word for word ang tanong ko.
Moderator. Moderator, ano ah. Kung ayaw niya ng sagot ko, hindi ko na problema yon.
Kasi nga,
Basta't sinagot ko yung tanong niya, tapos tayo. Next question.
okay, kasi sinabi mo, mababasa. Yan ang sagot mo ngayon eh. At saka ang aral ninyo, ayon lang sa mababasa. Pero wag mo na sabihin sa akin, problema mo na yun. Hindi yung tanong sagot ko eh. Yung tanong ko eh. Ang tanong ko ngayon, ang tanong, ito yung tanong ko.
Kaya, moderator, sumasagot ako sa tanong eh.
Oh, mababasa ba word for word, Iglesia sa Diyos kay Kristo Jesus? Mababasa o hindi?
So, yung tanong niya, bro, word for word, bro.
Oh.
Kung sasabihin natin, sasagutin kayang word for word, lalabag na ako dun sa ipinapangaral ng mga apostol. Bakit? Dahil yung ipinangangaral ng mga apostol sa pagbasa ng Biblia, 3:6 ng ikalawang Korinto, hindi sa titik. Aba, okay ka lang magalit sa akin, basta yung mga apostol, hindi magalit sa akin. Ngayon, ang tinatanong mo, meron bang iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus? Nandun na nga mismo sa 1:1 hanggang 2 ng unang Korinto na ano, na si Pablo ay tinawag na maging apostol ni Jesucristo sa kalooban ng Diyos at si Sostenes na ating kapatid saan? Sa iglesia ng Diyos na Binanal kay Kristo.
Okay.
Kaya kung mag-iisip tayo, Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus yun.
Last two question.
O, magtanong ka.
Okay.
Sige, kapatid.
Ang sunod na tanong ko, binasa mo ang Korinto. Ang Korinto ay mayroon ba kayong kasamahan doon sa Korinto ngayon? At kung mayroon man, sino ang pastor ninyo doon ngayon?
Meron. Meron.
Sige, sino?
Meron. Ngayon? Meron.
Sige.
28:20 ng Mateo, ang sabi ni Kristo, ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng panahon. Eh, hindi pa naman natatapos yung panahon eh. Therefore, sumasa atin pa si Kristo, maging sa Pilipinas, maging sa Korinto. At yun ang pastor namin at saserdote, 7:24 ng Hebreo, na hindi mapapalitan. Next question. Hira ka naman, kapatid.
Sunod na tanong. O, medyo malayo, moderator. Sige, okay lang. Kaya yun po. Kawawa naman. Sige.
Hindi, okay lang. Sige, kapatid.
Ngayon, ang tanong ko ngayon, si Eli Soriano ang kinikilala ninyong ay, hindi ba?
Hindi, out of context ka dyan.
Ay, sorry.
Sige, okay lang.
Okay. Akala ko si Eli Soriano. Ngayon, sino ba ang nakarehistro na pangalan sa iglesia na kinaaniban mo ayon sa Security Exchange Commission? Sino?
Unang-una, nung sa 18 ng Mateo, 33 AD, wala pa naman Security and Exchange Commission nun eh. Ba't mo naman sa akin kaya nga, yung kinaniban ko nga, yung Iglesia ng Diyos na nasa Biblia.
Hindi, sa kinaaniban mo ngayon ba?
At yung Iglesia ng Diyos na nasa Biblia, hindi mo na kailangan i-rehistro yon. Dahil wala pa naman Security and Exchange Commission nun. Next question, kapatid.
<laughs> Sige, pangatlo na, tatlo na.
Next question. Okay na.
Ako sa dong. Ako sa doon. Gamay kay doon. Kanina, sinabi mo kanina na yung Biblia ng King James Version ay dinoktor. At ang binabasihan mo yung cellphone mo na ngayon nga ang totoo. Di ba? Yung kanina, yung cellphone na yung totoo na binabasihan mo na yung King James Version ay totoo. Yung cellphone na niya. Ngayon, may premise ako dito. Gagamitin ko rin yung cellphone para magiging totoo ito.
Ito, kapatid.
Okay, gagamitin ko to ha.
Ito, basahin natin kasi...
Teka, teka. Well, hindi pa ako tapos.
Sige.
Hindi pa ako tapos.
Sige.
Premise ko pa. Kasi kanina binabase mo na ang cellphone mo na ngayon ang totoo ng King James Version. Hindi na yung hard copy. Di ba? Kaya ngayon, tanong ko dito, may premise na akong gagawin dito sa cellphone ko, tapos, ito po ba ay mali? Gagawin ko muna ha.
Sige.
Tanungin ko yung cellphone para magiging totoo. Who founded the Roman Catholic Church?
Basahin mo na lang, hindi nagsasalita.
Pakibasa ng full, kapatid.
According to the Catholic Church, Jesus Christ founded the Roman Catholic Church. The Catholic Church is a branch of Christianity.
According to, pakituloy ang basa. Ang nakalagay kasi, sige.
Ito ha. Who founded Roman Catholic Church?
Oh, sige.
Jesus. According to some information.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Jesus.
Wait lang, tuloy natin. Nakalagay dyan, Jesus according to the Catholic tradition.
Oh, basahin mo.
Not according to the Bible.
Basahin mo the origin.
Basahin natin.
Okay. Catholic Church founder Jesus according to sacred tradition.
Ayun.
Origin first century Judea.
Ayun na. Tapos na.
The question.
Tama yan.
So tama yan.
Tama yan.
So Roman Catholic, tama to.
Eto. Wait lang, kapatid. Huwag tayong kukonklusyon.
So thank you. Ito lang yung, isa lang ang question ko.
Saglit lang.
Tama ito. Sabi niya.
Saglit lang ito ha.
Okay, next question.
Wait lang. Tapusin ko muna.
Sige, sige.
Nakalagay doon, according to Catholic tradition, not according to the Bible.
Qualify.
Kaya wala. Nonsense.
Okay, next.
Next question.
Brad Sali, asa ni mi address imong question? Ari dire.
Ba't ang dami naman? <laughs>
Kaya siya, kaya siya. Una pa sa nimo. Kita ko nimo.
Oo nga, no?
Ang pangutana ko, ay, makaintindi ba kang Bisaya?
Hindi, Tagalog.
Nako, mahirapan tayo maglisod-lisod, ani. Okay. Kayon, ang narinig ko, Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, totoo ba yon?
Eh, yun ang nasa Biblia, kaya totoo yun.
Okay. Kaani ba kayo ni Eli Soriano?
Hindi.
Kasama kayo, hindi?
Hindi, kasama kami nila Kristo. Bakit? Dahil sabi mismo ni Kristo, ulitin ko na naman, sa 28:20 ng Mateo, ako'y namin hanggang sa katapusan ng panahon. Sino yon? Si Kristo.
Okay. Ngayon, ano ba talaga ang pangalan ng Iglesia sa Diyos? Ano ang pangalan?
Iglesia ng Diyos. O sa Greek, Ecclesian to Theo. Ngayon, sa 1:1 verse 2 of 1 Corinthians, Church of God, o sa Tagalog, Iglesia ng Diyos na binanal kay Kristo.
Yun ang pangalan?
Ayun ang pangalan. Dahil yung sa Diyos, tinatawag sa pangalan ng Diyos, kaya Iglesia ng Diyos. Last po.
Last.
May babasa ba sa banal na kasulatan ang pangalan ng Iglesia sa Diyos ay Iglesia ng Diyos?
Meron.
O, basahin mo na.
O, basahin natin sa Greek. Ang nakalagay sa Greek, ano ulit ang tanong nyo, kapatid? Ano ulit ang tanong nyo?
May mabasa ba sa Biblia na ang pangalan ng Iglesia ng Diyos ay Iglesia ng Diyos?
O, sige, i-clarify ko lang ano. Kasi ang nagtayo ng iglesyang nasa Biblia, ang Diyos sa pamamagitan ni Kristo. Bakit? Dahil sabi sa 12:49 of Book of John, lahat ng sabihin ni Kristo salitain, galing sa Ama. Kaya nung sinabi niya sa 16:18 ng Mateo na itatayo ko ang aking iglesia, salita ng Ama yon. Kaya nga sasalitain, future progressive eh. Ngayon, ano o sino ang nagtayo? Ang Diyos sa pamamagitan ni Kristo. Ngayon, ginawa ng Diyos at tinayo ng Diyos yon. Basahin natin sa 43:7 ng Isaias, bawat tinatawag sa aking pangalan ay yaong aking nilikha sa aking kaluwalhatian. Aba, patunay na sa Diyos ang iglesia ng Diyos dahil Diyos ang nagtayo kaya tatawagin sa pangalan ng Diyos. Eh saan naman mababasa ang sabi nyo? Basahin natin sa 20:28 ng Gawa, Iglesia ng Diyos. Sa Portugues, Igreja de Dios. Sa Greek, ang nakalagay, Ecclesian to Theo o Iglesia ng Diyos. Nabasa, kapatid.
Di, ang ibig ko sabihin, hindi mo kasi naintindihan ang tanong eh. Ang tanong ko, ano ang pangalan? Yung mabasa ba, ito ang pangalan ng Iglesia sa Diyos ay Iglesia ng Diyos. Yun ang ibig sabihin.
Ayun na nga mismo. Nandun na nga mismo.
Kasi yung Iglesia ng Diyos, hindi pangalan yan.
Andun na nga mismo. Sa 20:20, sagit lang, moderator, awatin mo naman.
Alam mo, yung Iglesia ng Diyos, makinig muna.
<laughs> Moderator.
Correct kasi ito eh. Ang Iglesia ng Diyos, ni pakilala ng Panginoon, mayroon siyang iglesia. Ang may-ari, ang Diyos. Kaya Iglesia ng Diyos eh. Hindi Iglesia ni Prisi eh. Kaya yun, mayroon din pangalan yan. Kasi hindi pangalan yan eh. Pinakilala lang, may iglesia ang Diyos.
Okay, excuse, Percy, para maunawaan niya. Ang ibig sabihin ni Percy Sally, ibigay mo ang pangalan ng Iglesia ng Diyos. Parang ganito ba? Ano ang pangalan ng ina ni Jesus? Maria. Di ba? Huwag mong sabihin na ano ang pangalan ng ina ni Jesus? Ina ni Jesus. Oh.
Yan ang ibig sabihin.
Hindi ganun. Sagot yung tanong niya, ano ang pangalan ng Iglesia ng Diyos? Yun ang ibig sabihin.
Yan ang ibig sabihin ako.
Ayun na nga mismo, hindi naman natin pwedeng dagdagan yan dahil kumpleto na yan. Unang-una, pag dinagdagan ko yan, 22:18 ng Apokalipsis, salot ang aabutin ko. Eh, Iglesia ng Diyos ang nakalagay. Ano naman pakialam natin kung... Eh, Iglesia ng Diyos at sa Greek, Iglesia to Theo. Therefore, wala na tayong pakialam dyan. Yan ang nakalagay dyan. Hindi na natin pwedeng baguhin para matuwa tayo. O, next.
Okay. Okay, Mr. Jared, ito yung simpleng katanungan ko, no?
Sa Living Translation, sa 1 Peter chapter 5 verse 13, sinabi ni Pedro, "Church here in Rome," iglesia na nasa Roma. So therefore, sa makatuwid, may iglesia na nasa Roma.
Tama.
Sang-ayon ka ba, Mr. Jared, na may mababasa ako sa Biblia, letra po letra, na may iglesia na tinatawag dyan sa Roma, Catholic Christian Church, letra po letra? Ngayon ka, hindi ka sang-ayon?
Sang-ayon ako dyan dahil ano yung ano nyo eh. Ngayon, ang iglesyang nasa Roma na sinasulatan ni Pablo sa 16:16 ng Roma, mga iglesia ni Kristo. At yung mga na yon, yung subject of the sentence na mga, tumutukoy yun doon, wait lang, sakit lang kapatid.
Ay, hindi pa. Oh.
Tumutukoy yun doon sa mga iglesia sa Korinto. At yung iglesia sa Korinto sa 1:1 hanggang 2 ng unang Korinto, iglesia ng Diyos, hindi Iglesia Katolika Apostolika Romana. Hindi na ano ulit mga kapatid, pagod na ako.
Okay, sunod na tanong.
Di na daw, Brother Rosby, kasi pagod na siya sa kakasagot ng discussion.
Ha?
So, proceed na lang sa ibang mag-question, Brad Rosby. Bigyan natin sa kaniyang kasama.
Hello po, magandang gabi po.
Okay?
At nagagalak po kami ni Kapatid na Jared na napunta po kami from Manila to Cebu po.
Bro, Jando.
And maraming salamat po sa pagpunta po sa Bible Expo discussion. Tanong ko lang po kay bro, kay Kuya Jando, may mababasa ka ba sa Greek and Latin na yung 1 John 4:1, andun ba yung Catholic? Tanong ko lang po.
Hindi. Kasi yung Greek, nasa Gawa 9:31 yon. Himenon Ecclesia Catholis. Sa Mounce's Interlinear Bible, ang nakalagay doon, Ecclesia Catholos. Pero sa Latin, wala tayong mababasa. Sa Greek lang. Next question. Hanggang tatlo, bro.
Yun lang?
Hanggang tatlong tanong.
At least three. Okay, okay ka na. Okay na ka. Okay, sino pang gustong magtanong?
Oh, okay.
Bro, hindi na po pwede yung si, ano? Hindi na. Ano? Kapoy na. Okay? Gikapoy na, bro. So, mas mabuti na
Last na ito, last. Katapusan, last. Sa Mateo, <clears throat> Jared, sa Mateo 1:16, sinasabi doon ang <clears throat> Papa ni Jose si Jacob. At saka sa 3, sa 3:23 sa Lucas, ang papa naman ni Jose ay si Heli. Ngayon, paano mo i-reconcile yon sa Bible alone teaching? Sige, sagutin mo.
Hindi ko alam.
Ay, hindi mo pa alam. <laughs> Sige.
<laughs>
Okay.
Hello.
Babalik akong magtanong, pero iba namang tanungin ko. Ito si kaibigan kong Jando. Kasi ito ang kaibigan ko talaga na dito nalaman ko, ito pala si Jondoe Alabado. Nung araw kasi may Bendito Alabado, ito naman si Jondoe Alabado. Okay. Sa ang nadunggan kaniya, kining Isaiah 34:6, sakto ba to nga libro na sa Ginoo o sa libro na sa mga hayop, mga mananap?
Yes. Tinuod na nga kanang Isaiah 34:16 naghisgot na sa libro sa mga mananap. Mao nang sa kung basahon nimo sa magsugod ka sa verse 14 ngadto sa 17, naghisgot gyud nagpuro mananap. Mao nang sa Good News Translation ang gibutang diha, read in the Lord's Book of Living Creatures, og dili na Biblia.
Okay. Kanang living creature, wa ba maapil ang tao na?
Wala maapil kung ato ta sa tagsaon og basa kay kanang mga mananapa katuman ang Idumea. Ang Idumea silutan sa Ginoo. Mawad-an siyag mga tawo didto. Ang mupuli og puyo mga mananap, ang mupuli og puyo. Sila'y manag-iya sa yuta hangtod sa hangtod sa Idumea na nga lugar. Busa mga mananap na siya, way labot ang tao.
Pero ang living creature, apil ang tao.
Dili apil ang tao. Kay kung imong basahon sa verse 14 ngadto sa 17, niingon gyud didto nga ang mga tao tulugara pahawaon kay ang mupuli og puyo mga mananap.
So asa man day mabilong ang mga tao? Di day man nabilong sa living creature, asa man sila mabilong ang mga tao? Apil ko ana.
Wala na apil ang mga tao sa living creature nga gisgutan sa Idumea, ug wala kay apil didto kay wala ka nakaadtog Idumea. Busa mga mananap ra gisgutan didto, way labot ang tao.
Okay. Kanang libro sa Isaias, kanang libro pod sa mananap nga si Isaias nagsulat, asa man na kanong libro ha?
Kung di mo katumbok nga naa sa Biblia, asa man?
Sige. Ang nagsulti na si Isayas, ang Ginoo mo'y tag-iya sa maong libro. Mao ningon bitaw siya, read in the Lord's book of living creature. Ang Ginoo tag-iya, iyahan ng property. Busa siya rin makatubag og asa na ng libroha karon.
So wa ka kahibaw di ana.
Dili man to akong libro. Sa Ginoo man to nga libro, ang tag-iya sa libro mo'y mahibalo og diin na ang iyang libro.
Oh, di nganong nahibaw man ka og libro sa mananap na wa man ka kahibaw ang libro ha.
Nahibalo ko nga libro sa mananap to kay giingon ni Propeta Isayas, read in the Lord's book of living creature. Muna nahibalo ko.
Karon, aw, sige, kapon pod.
Eh, debatihin na lang na. Kay, debatihin na lang na nga, schedule na lang mo, kana, dialogue lang mo ana kay, oh, sunod buwan, sunod buwan. <laughs> Ha? Sinay ticket, papultahan nimo? Ginoo ko. Para makakwarta kuno but please say ayaw, ayaw, ayaw. Oh. So, sa oh, ako sa gipahibaw ha kay basig adunay nagpaabot. Nagistorya mi ni Father Darwin kay mura magnay nang nangutana nako kung moanhi ba siya kay magpa-bless sa mga religious items. So, may karon pa siya ni tubag nako nga tuwa na diay siya sa Cebu kay retreat karon sa mga clergy sa Diocese of Tagbilaran. No? Unya kung aduna mo'y panginahanglan sa mga misa sa katedral, open, walay gi-cancel nga mga misa kay adunay mga pari nga gihulip diha sa katedral. No? So, sorry di ha nga wala si Padre karon. O ato lang mo sa inyong mga pari kay tanang pari makabless man sa mga religious items nga mahimo siyang mga sacramentals. So, usbon pasaylo lang gyud, no? Sorry lang gyud nga walas padre karon. So nay pangutana gamay.
Mangutana unta ko ni isa nga ato nga pastor. Eh, di naman siya, pero ako lang basig gusto niya ba. Kasi nandun lagi sa buhat ng Apostoles 2:46 na sabi na araw-araw dinagdagan sa Diyos ang kanilang grupo. Araw-araw nadagdagan. Ang tanong ko sana sa kanya, ilan na ba sila ngayon? Dahil araw-araw dinagdagan man ng Diyos ang kanilang grupo. So, ilan na kaya sila ngayon? Kaya kung pwede masagot nila ilan na sila ngayon, Pwede masagot kung ilan na. Kasi 2,000 years na eh. Tapos, araw-araw dinagdagan. So, marami na sila ngayon.
So, how many members na daw yung simbahan nyo?
Hindi naman mahalaga kung ilan eh. Ang mahalaga yung turo. Dahil makikilala mo yung totoo sa 7:17 ng 1, ilang beses ko nang binabasa, sa turo, hindi sa dami ng miyembro. Last na yan, kapatid, pagod na ako.
Okay, ato nga tagan sa masipang pakpak ang ato ang mga igsuon from Manila, Bro Jared and sayang kauban. Mga igsuon, ato na kaning tapuson ang ato ang dialogo sa pagtuo, atong ihatag ang closing prayer sa atong Catholic Faith Defenders, CFD President Brother Kenneth Joseph Aboyabor. Asa man to? Closing prayer sa ta.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Langitnon nga mga amahan, salamat ning kahigayunan, salamat ning kaghibion, nga imo kaming gihantagan og maayong panahon. Bisan tuod ganina gaulan-ulan, pero ang imo gayud nga mga pulong may gipapatigbabaw alang kanamo nga makita namong kamatuoran. Lord, salamat usab sa kinabuhi nga imong gihatag matag usa kanamo. Salamat sa mga grasya. Hinaut o Dios nga karon sa among panagbulag hatagi kami maayong pagbiyahe sa matag usa kanamo paingon sa among matag pamilya. Lord, ang amo intang mga igsuon nga naa karon sa tambalan, hikapa sila, ayuha sila gikan sa ulo ngadto sa lapalapa, kaunuran kabukugan. Iuli ang ilang maayong panglawas. Lord, usab ang among mga nagnegosyo dinhi, nanginabuhi, hatagi sila sa madagayong grasya nga imong ipabuhagay diri kanamo. Ug usab, Lord, ang among mga tricycle driver, sa tanang mga driver nga nanginabuhi nining orasa hangtod ugma, hangtod sa tibuok namong kinabuhi, giyahi kami sa Balaang Espiritu. Ug ayuha usab ang among matag usa ka kasing-kasing nga makita namo ang kahayag ni Kristo diha sa maayong balita. Ug kining tanan, o Dios, amo gayud nga gipasalamatan sa imong bugtong anak nga among Ginoong Hesukristo, uban sa panabang sa mahal na Birhen Maria, sa tanang mga anghel ug mga santos sa langit. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Maayong gabii kanatong tanan.